Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako ay inyong tagapagbalita sa araw na ito, Merasol Sibayan Cacho. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell button para manotify kayo sa mga bagong kaganapan sa channel na ito, Pinoy Rob YouTube Channel. Mga headlines sa ating mga balita. Taya ng panahon, naranasan ng lungsod ng Davao ang karaniwang tropikal na kondisyon na may matataas na temperatura at malalakas na pag-ulan dulot ng umiiral na mga pattern ng klima. Balitang lokal, eight percent pagbaba sa mga aksidente sa kalsada sa Davao sa unang bahagi ng two thousand twenty-five. Ika eighty-third araw ng Kagitingan, ginunita ng Davao City sa pamamagitan ng parangal sa mga bayani. DepEd, pinaigting ang pagtutok sa literasiya matapos lumabas ang resulta ng F L E M S na may positibong pag-unlad at mga oportunidad. DepEd, nagkaloob ng thirty days na tuloy-tuloy at flexible na bakasyon para sa mga guro. Balitang pambansa, isang O F W na sa isang O F W patay sa lindol sa Myanmar. Tatlo pa ang nawawala. Marcos, umaasang matututo ang mundo sa mga aral ng ikalawang digmaang pandaigdig. Balitang pandaigdig. Acting I R S Commissioner magbibitiw sa pwesto matapos ang kasunduan sa pagbabahagi ng datos sa mga otoridad sa imigrasyon. Binigyan ng kapangyarihan ng Kongreso ang presidente ukol sa taripa, ngunit maaari rin nila itong bawiin.
Balitang Aliwan. Noah Wyle ipaniwal, ipinaliwanag kung bakit hindi siya sumasayaw sa The Jennifer Hudson Show, Spirit Tunnel. Medyo malungkot ako. Aimee Lou Wood ng White Lotus. Hindi komportable sa mga usapin tungkol sa kanyang mga ngipin. Balitang pampalakasan. Ang pag-trade kay Luka Doncic ay nagdulot ng isa sa pinakamadilim na panahon para sa anumang fanbase sa makabagong kasaysayan ng sports. Rory McIlroy, mas mahusay na manlalaro kaysa sa dati habang muling itinatarget ang career Grand Slam sa Masters. Trivia! Alam mo ba, ang basketball ay ang pintig ng puso ng Pilipinas. Taya ng panahon. Naranasan ng lungsod ng Davao ang karaniwang kondisyon, kondisyon ng panahon para sa buwan ng Abril. Mataas ang temperatura sa maghapon na umaabot sa pinakamataas na thirty-three degrees Celsius at bumaba sa pinakamababang twenty-three degrees Celsius. Mataas din ang antas ng halumigmig na may average na seventy-eight percent. Nagkaroon ng pag-ulan alinsunod sa tipikal na lagay ng panahon sa Abril, kung saan inaasahang may eleven days ng pag-ulan na may kabuuang one hundred fifty-three millimeters sa buong buwan. Balitang lokal. eight percent pagbaba sa mga aksidente sa kalsada sa Davao sa unang bahagi ng two thousand twenty-five. Iniulat ng Davao City Police Office ang walong porsyentong pagbaba sa mga insidente ng aksidente sa kalsada mula nine hundred sixty-six noong unang bahagi ng two thousand twenty-four pababa sa eight hundred ninety ngayong two thousand twenty-five. Karamihan sa mga insidente ay kinasasangkutan ng mga pribadong sasakyan at motorsiklo, kung saan eighty-one percent ay nagdulot ng pinsala sa ari-arian. Tao ang pangunahing sanhi na bumubuo sa ninety-eight percent ng mga kaso. Kalsada kadalasang nagaganap ang mga aksidente tuwing two to six P M at eight to ten A M, partikular sa Carlos P.
Garcia Highway at sa at Toril na itinuturing ang mga high-risk na lugar. Ayon kay Police Captain Hazel Tuazon, ang pagbaba ng bilang ay bunga ng mahigpit na koordinasyon sa pagitan ng mga enforcement unit at mga checkpoint ng COMELEC. Hinikayat ni niya ang lahat ng driver na sumunod sa mga batas trapiko at maging disiplinado para sa kaligtasan. Davao City, ginunita ang ika eighty-third araw ng kagitingan sa pamamagitan ng parangal sa mga bayani. Ipinagdiriwang ng pamahalaang lungsod ng Davao ang ika eighty-third, eighty-third araw ng kagitingan noong April nine, two thousand twenty-five sa Veterans Memorial Monument. Pinangunahan ni Pangalawang Alkalde Melchor Quitain ang seremonya at hinikayat ang mga Pilipino na alalahanin ang tapang ng mga bayani noong nineteen forty-two at magsikap para sa pagkakaisa. Binigyang diin naman ng dating hepe ng D C P O na si Isidro Lapeña ang mga hamong kinakaharap ng bansa ngayon tulad ng korupsyon at disinformasyon, at tinanong ang hustisya kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Sina Pangulong Bongbong Marcos at Pangalawang Pangulo Sara Duterte ay nagbigay pugay sa mga nasawing tauhan ng A F P at P N P at nananawagan ng pagkakaisa at katatagan. Idin-, idineklara rin ni Marcos ang April nine bilang regular na holiday upang gunitain ang mga sakripisyo ng mga Pilipino at Amerikanong bayani ng ikalawang digmaang pandaigdig. DepEd, pinaigting ang pagtutok sa literasiya kasunod ng resulta ng F L E M S na may positibong pag-unlad at mga oportunidad. Ikinagalak ng Department of Education ang resulta ng F L E M S two thousand twenty-four na nagpakita ng ninety-three point one percent basic literacy at seventy-eight, seventy point eight percent functional literacy sa mga Pilipinong edad ten hanggang sixty-four. Binanggit ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng maagang edukasyon sa pag-unlad ng mga bata at sinuportahan ang pagtatatag ng Child Development Centers sa mga lokalidad. Sa pamumuno ni Kalihim Sonny, Sonny Angara, nangako ang DepEd na palakasin ang mga programa sa pagbasa at E C C D. Tugunan ang mga reg-, regional literacy gap at paigtingin ang pag-, pag-unawa at kritikal na pag-iisip. Nanguna ang C A R sa functional literacy habang Central Luzon ang Pinakamataas na basic literacy. Nangako rin ang DepEd na pahusayin ang kurikulum, magpatupad ng eksklusibong programa at palalimin ang kooperasyon sa mga stakeholder upang maka- masigurong makakamit ng bawat Pilipino ang kakayahang umunlad sa lipunan. DepEd nagkaloob ng thirty days na tuloy-tuloy na flexible na bakasyon sa mga guro. Inanunsyo ng Department of Education ang bagong pulisiya na nagbibigay sa mga guro ng thirty days na tuloy-tuloy na flexible vacation mula Abril, April sixteen hanggang Ju- June one, two thousand twenty-five upang mapabuti ang kanilang work-life balance. Sakop nito ang mga guro sa A L S at Alive. Maliban sa mga school head, maaaring boluntaryong sumali ang mga guro sa summer training na may vacation service credits. Hindi obligadong mag-comply sa performance reviews sa panguna, pa, panahon ng bakasyon, pero maaaring magpasa ng dokumento pagsisimula ng school year two thousand twenty-five two thousand twenty-six. Pinapayagan din ang pagsali sa halalan o iba pang aktibidad. Ayon kay Secretary Sonny Angara, ito ay nararapat na pahinga para sa mga guro upang mapangalagaan ang kanilang kalusugan, kapakanan at produktibidad. Balitang pambansa. Isang O F W nasawi sa lindol sa Myanmar. Tatlo pa ang nawawala. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs, D F A, ang pagkamatay ni Francis Aragon, isa sa apat na nawawalang overseas Filipino workers matapos ang magnitude seven point seven na lindol na tumama sa Myanmar noong March. Natagpuan ang kanyang bangkay sa Mandalay, Myanmar. Ibinahagi ni D F A Undersecretary Eduardo D. Vega ang impormasyon, ngunit hindi nagbigay ng karagdagang detalye bilang paggalang sa pribadong pa pagdadalamhati ng pamilya. Tiniyak ng D F A na patuloy ang kanilang pagsisikap na mahanap ang tin-, natitirang tatlong nawawalang Pilipino. Nangako rin ang ahensya ng tatlo at tulong at suporta sa mga apektadong pamilya at mahigpit na koordinasyon sa mga lokal na otoridad sa Myanmar kaugnay sa epekto ng pamin-, paminsalang, mapaminsalang lindol.
Marcos, naway matuto ang mundo sa aral ng ikalawang digmaang pandaigdig. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan ng kapayapaan kaysa digmaan sa kanyang talumpati sa pagdiriwang ng ika eighty-third, eighty-third Araw ng Kagitingan noong April nine, two thousand twenty-five sa Bundok Samat, Bataan. Ayon sa kanya, ang tunay na aral ng World War Two ay ang kapayapaang nakakamit sa pamamagitan ng kooperasyon. Pinuri niya ang kabayanihan ng mga lumaban sa Bataan at kinilala rin ang araw-araw na sakripisyo ng Pilipino. Nangako si Marcos na pabibilisin ang pagbigay ng benepisyo sa mga pamilya ng mga sundalo at pulis na nasawi o nasugatan sa tungkulin. Layunin ng gobyerno na, gaw- na gawing mas simple ang proseso upang agad maipagkaloob ang kinakailangang tulong. Balitang pandaigdig. Acting I R S Commissioner nagbitiw matapos ang kasunduan sa pagbabahagi ng datos sa mga autoridad sa imigrasyon. Inanunsyo ni Acting I R S Commissioner Melanie Krause ang kanyang pagbibitiw sa gitna ng kaguluhan sa loob ng ahensya at sunod-sunod na pag-alis ng mga senior officials. Ang kanyang pag-alis ay kasunu- kasunod ng kontrobersyal na kasunduan sa pagitan ng Internal Revenue Services I R S at Department of Homeland Security D H S na layuning suportahan ang administrasyon ni Donald Trump sa demos-, deportasyon ng mga undocumented immigrants. Ayon sa ulat, hindi umano sang-ayon si Krause sa mga huling termino ng kasunduan at nalaman niya ito sa pamamagitan lamang ng balita. Ang kanyang pagbibitiw ay dagdag pa sa mga naunang pagbabago sa pamunuan ng I R S, kabilang ang pag-alis ng mga naunang commissioners. Ang pag-alis ni Krause ay sumisimbolo sa panibagong yugto ng restructuring o pagbabago sa loob ng ahensya. Binigyan ng Congress ng kapangyarihan ang mga pangulo ukol sa taripa, ngunit maaari nila itong bawiin.
Nagpataw si Pangulong Donald Trump ng mga bagong taripa sa pandaigdigang kalakal na nagdulot ng pagtaas ng tensyon at pag-alala sa mga merkado. Matapos ang mga retaliatory tariffs ng China sa mga produktong mula sa U S, nag-design, nag-design si Trump na higpitan na ang, pag, ang hakbang kung saan lalampas na sa one hundred percent ang taripa sa mga produktong galing sa China mula Miyerkules. Hindi pa tiyak kung muling sisigla ang industriya ng paggawa sa Amerika dahil matagal bago makita ang epekto nito sa ekonomiya. Mala-, malama, malamang ay tataas ang presyo ng bilihin para sa mga mamimili. Bagaman ipinipilit ni Trump na may malawak siyang legal na kapangyarihan upang baguhin ang takbo ng pandaigdigang ekonomiya, ma-, ah, maraming batikos ang tinanggap niya, pati na mula sa ilang kapwa Republikano. May isang konserbatibong grupo rin na kumukun-, kumukwestiyon sa kapangyarihan ni Trump sa korte. Balitang Aliwan. Noah Wyle ipinapaliwanag kung bakit hindi siya sumayaw sa The Jennifer Hudson Show, Spirit Tunnel. Binigyan ni Jennifer Hudson si Noah Wyle ng isang hall pass o pahintulot na huwag sumayaw sa Spirit Tunnel ng kanyang palabas matapos ipaliwanag ng aktor ang kanyang dahilan. Ayon kay Wyle na tumutukoy sa isang emosyonal na eksena mula sa kanyang palabas na The Pitt, maaaring, maaaring mag-trigger ng emosyonal na breakdown ang pagsayaw. Bina, binalikan din niya ang isang karanasang hindi niya malilimutan, isang bar mitzvah noong nineteen eighty-four kung saan naligo siya sa pagtat-, pagtatakang mag-breakdance. Pagtatangkang mag-breakdance. Bagamat naisip niyang gumawa ng isang maliit na hakbang, pinili niyang huwag nang sumayaw. Ma- maunawain si Hudson at sinabi, "Masaya na kaming nandito ka." May iba ring panauhin tulad ni producer Benny Blanco na hindi rin sumayaw sa Spirit Tunnel. Sa halip ay nagbigay ng bulaklak.
Medyo malungkot ako. Bituin ng White Lotus na si Aimee Lou Wood, di komport, di komportable sa usaping tungkol sa kanyang mga ngipin. Naglabas ng saloobin si Aimee Lou Wood, bituin ng The White Lotus, tungkol sa labis na pagtugon ng publiko sa kanyang ngiping may pagitan, gap teeth, na ayon sa kanya ay nakakaapekto sa kanyang trabaho at kumpiyansa sa sarili. Sa isang panayam sa British G Q, sinabi ng thirty-one years old na, aktri-, na aktres na habang pinapahalagahan niya ang sinisimbolong rebelyon ng kanyang itsura, ang patuloy na atensyon dito ay nagparamdam sa kanya ng pagkailang. Tinanong pa ni Wood kung ganito rin ba ang pagtutok kung isang lalaking aktor ang pinag-uusapan. Inalala niya ang insecure moments sa set, mga pagkakataong tiniyak na kanya, ah, sa kanya na karapat-dapat siyang gumanap kahit pa may mga bumabansag sa kanyang pangit. Balitang pampalakasan. Pagkaka-trade kay Luka Doncic nagdulot ng isa sa pinakamadilim na yugto para sa mga tagahanga sa makabagong kasaysayan ng sports. Noong February two, bumulaga ang balita sa mga bituin ng Dallas Mavericks na si Luka Doncic ay na-trade sa Los Angeles Lakers, na lubhang ikinagulat at ikinadismaya ng, tagaha, ng mga tagahanga. Ang trade ay nangyari habang nahihirapan ang Mavericks na makaiwas sa play-in spots. Marami ang umas, umaasa na si Doncic ang magiging sandigan ng koponan sa mga darating na taon. Mula noong trade, bumagsak ang Mavericks sa twelve eighteen na record, kasama pa ang pagkaka-injury ni Anthony Davis sa kanyang unang laro at ang A C L injury ni Kyrie Irving, pati na rin ang pagkawala ng ilang mahahalagang manlalaro. Samantala, komportable na si Doncic sa Los Angeles, kung saan naglalaro siya kasama ni LeBron James, na lalo pang nagpapalala sa sama ng loob ng mga Mavericks fans.
Rory McIlroy, mas mahusay na manlalaro kaysa dati habang tinatarget ang career Grand Slam sa Masters. Isa lang panalo, isa na, na lang panalo ang kailangan ni Rory McIlroy upang mapabilang sa hanay ng mga alamat ng golf sa Augusta National, kung saan maaari niyang makumpleto ang kanyang career Grand, Grand Slam. Isang bihirang tagumpay na nagawa lamang ng limang manlalaro: Gene Sarazen, Ben Hogan, Gary Player, Jack Nicklaus at Tiger Woods. Simula no, pa noong two thousand fourteen, na, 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 tatlo sa, na sa sapat na major titles ang nauwi ni McIlroy at ang kanyang kamakailang magandang performance at pagpataas ng inaasahan, inaasahan para sa taong ito sa The Masters. Ang panalo ay maaaring magbigay sa kanya ng bagong anyo ng legacy. Maihahalintulad sa kanya sa kay Gary Player bilang pinakamahusay na international golfer ng nakaraang siglo. Nakatakda siyang mag-tee off sa Huwebes bilang isa sa mga paborito kasunod ng kanyang mga tagumpay sa Players Championship at A T and T Pebble Beach Pro-Am. Trivia! Alam mo ba? Ang basketball ang pintig ng puso ng Pilipinas. Ang basketball ay hindi lamang isang sport, sport sa Pilipinas. Ito ay isang bahagi ng ating kultura at pagkatao. Itinuturing na ang basketball ang pinakamamahal na sport ng bawat Pilipino sa bawat kanto ng mga kalye, sa bawat barangay at, at kahit sa mga liblib na lugar. Makikita ang mga court sa kanto. Mga basketball court na madalas ay improvised lamang, ngunit puno ng sigla at kasiyahan. Sa mga kalsadang walang sapat na espasyo, matatagpuan ang mga bakanteng lote o simpleng semento na ginagawang court para Makapaglaro ang mga kabataan at matatanda. Hindi alintana kung anong oras ng araw, makikita mo ang mga Pilipinong naglalaro ng basketball mula sa mga batang naglalaro sa ilalim ng araw hanggang sa mga matatandang tumat- tumututok sa mga P B A games sa telebisyon. Ang basketball ay isang laro na tinatangkilik ng lahat, hi-, lahat ng henerasyon at sa lahat ng uri ng tao, babae man o lalaki, bata man o matanda, mahirap man o mayaman. Mula sa mga simpleng laro sa kanto hambang, hanggang sa mga liga ng barangay at sa P B A, Philippine Basketball Association. Patuloy na nagbibigay inspirasyon ang laro sa mga Pilipino, mas higit pa sa isang laro. Ang basketball ay nag-uugnay sa mga tao. Nakakatulong ito sa pagbuo ng samahan, pagkakaibigan at pagiging daan din para magkaroon ng mga lokal na bayani, mga manlalarong tinitingala at iniidolo ng kanilang mga komunidad. Sa basketball, ang bawat tagumpay ay ipinagdid-, ipinagdiriwang at ang bawat pagkatalo ay nagiging pagkakataon para magpag-, para sa pagkatuto at paglago. Sa mga proyekto ng barangay at mga lokal tournaments, itinuturing itong isang pagkakataon para sa mga kabataan na magtagumpay at magsimula ng isang mas maliwanag na kinabukasan. Ang basketball ay tunay ngang pintig ng puso ng bawat Pilipino. Isang laro na hindi lang nagbibigay saya, kundi pati na rin pag-asa at lakas. Ito ang Pinoy Rob YouTube Channel. Inaabot ang Filipino dito at sa ibang bansa. At yan ang mga balita sa araw na ito. Maraming salamat po. Muli, ako po si Mirasol Sibayan Cacho. Magandang umaga, Davao!
If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first ten thousand subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.